Ito po tayo ngayon sa ating um, barangay. So ayan, good morning po. Nakikita nyo po yan. Ah, si Kuyang Magtataho. So si Kuyang Magtataho nandito ngayon sa harap ng aming ah, opisina. At ayun po ang kanyang ginagawa. So nakita nyo po yan. Pati mga bata nakipila na po. So ayan. Ayan po ang taho na ito ay libre po yan mula sa puso.
Apo, apo, kasama na po yan, ma'am.
So nakikita nyo po yan. Libre po yung taho na yan. Galing po sa puso ng nagbigay.
Sa puso.
So ayan, nakita nyo po yan. Ayan po si Mister Hart. Ayan, unang nakipila po dyan. Hello guys. Ayan o, shout out sa inyo dyan. Ayan po kay Kuyang Magtataho. Shout out po sa iyo Kuya. Ubos na po ang inyong taho. Nakita nyo po yan. Unang punta pa lang ni Kuya dito. Kunti pa lang ang bawas niyan pagpunta nyo dito sa may lugar po namin. So ngayon nakikita nyo po yan. Lagpas kalahati na yung kanyang um, taho.
Mukhang kukulangin.
So ayan.
<laughs>
Mm. Sige po Kuya, sige lang.
Ay, nandyan si Tris magbabayad.
So ayan, kasama na si Tris namin. Pati si Tris nakipila na rin. Ay, grabe! Nakita niyo po yan ang mga ang mga nakikipila. Hindi na yung takalan ni Kuya na baso ang dala-dala, kundi mga magna. Ang lalaki ng bag.
O, forty-two.
So ayun po yung isa may tangay na.
Yan na muna sa'yo.
Ayan po, ang lalaki, grabe, ang lalaki ng baso nila. Mm-mm.
forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven,
Apo.
Ang lalaki ng baso nila.
forty-nine po.
Maganda pala dito pumila pagka umaga. Kapag gusto nyo pong pumila ng taho, libre po yan mula sa puso. Pila po kayo dito. Ayan si Kuya, oh.
Puso.
Kuya, grabe. Pati pinagpapawisan, nakakatakal si Kuya, oh.
Gusto mo ako tagapunas ng pawis?
Mm. Kuya, pwede bang mo sumideline dyan pagtakal? Magkano po bang ano?
Pwede po, pwede po.
Kahit ang bayad lang isang basong taho.
Soft drinks po, libre pa rin.
Ah, pwede daw, sabi ni Kuya, libre daw, oo. So, grabe. Ayan, oh, ginagawa ni Kuya, nagtatakal siya, oh. Ang baso, ang lalaki ng baso. Ganito po kalalaki ang baso ng ipinamimigay na taho. So, ayan po yan.
Ayun, puting-puti yung taho, makinis.
Hmm. Nakita niyo yung taho ni Kuya, oh. Yan. Yung syrup yan. Mm-mm. Syrup at saka may sago. Mm.
Ito po, ma'am.
Diba? Oh, ayan. Ayan. Ayan, kay Tikya talaga yan. Grabe. Tikya, laki-laki. Ay, kanino ba yan?
Sa akin kalahati.
Ang laki-laki niyan. Oh, ayan. So, ay, sige po. So, ayan, diba? Ganito lang po ang gagawin nyo. Pumunta. Sayang yung baso niya, bunso. Wag, wag ka nang gumamit ng baso ni Kuya. <laughs> Nanginayang sa baso.
Malalaki na para pag
<laughs> So, ayan po, mga uh, ka-reels yan po, mga followers po. Nakita nyo po si Kuya kung paano. Hindi na maganda o gaga si Kuya sa kakatakal po ng kanyang ano, taho.
Ayan po, lahat na po yan. Kuya, mukhang mauubos yung taho mo, no?
Malamang po.
Oo. Oo.
Kukulangin pa po.
Ayan, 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 ayan po yan sila nakapila. Ayan, mga yan nakapila dyan. Hindi pa po yan sila nabibigyan. Nakapila pa lang.
Kuya, bigyan mo muna ako ng dalawang maliit, ha?
Mm-mm.
Sige po. Bali, pang ilan na po po kami?
Mm-mm.
Bali, kung dalawang maliit, fifty-two.
Okay po.
Mm. So, ayan.
Ako na magbibilang, kuya. Huwag ka na mag-isip.
Opo.
Oo, diba?
Uh,
Yan, dalawa na yan. Sila yung nagbibilang kung sino mga pumipila.
Anuhan mo muna ako ng dalawang maliit.
sige po.
Ah, dalawang maliit muna.
Oo. Sila yung bumibilang.
fifty-two.
Ano po ba yan, Lupon?
Mm.
Libre?
Halika dito. Ayan sila. Libre talaga yan. Kumuha ka na.
Ay, bakit baso?
Eh, gusto nila. Ayaw nila ng maliit.
Pwede dito na lang ako.
Oo, sampo.
Ah, so, ayan. O, ayaw, ayaw niya na malaki.
Pero saglit lang kay... Ah, ito muna.
Gusto raw niya na maliit.
Talagang tinututok <laughs> talaga yun.
Oo. So, ayan.
Yung tatago nga.
Nakikita niyo po yung mga yan, no? Yan, mga TikTokers yan.
Ikaw taga.
Makifollow na rin po yan sila yung mga yan. So, ayan mga yan, no?
Artista na po ako doon.
So, nandito po sila. Nakita nila si Kuyang magtataho. Lumapit.
Kuya, ayoko ng ano, ano may sago, ha?
Mm-mm.
Opo.
Lumapit yan sila. Ayan po, guys, oh.
Sa akin muna yan, kuya, ha?
Grabe si Kuya. Napakaswerte ng araw mo, Kuya, ngayon.
Opo talaga.
Napaka-blessed ng araw mo, Kuya.
Salamat po.
Mm-mm. Hindi mo na kailangan umikot ng umikot. Dito pa lang tumambay ka.
Ah, tag twenty rin po.
Huwag kayong mag-away.
Hindi po, joke lang.
Huwag kayong mag-away.
Tag po po.
Ay, pila-pila lang.
Bali, pang fifty-three po.
Ay, tres, tres, taho, oh.
Mm.
Si Tres ayaw niyo bigyan.
Oo, sige, kanya muna.
Asa na si Tres?
Ayun po, si Tres, taho ka.
Ay, si Tres napila kanina. Mm-mm.
Sagot po ni Lupon yan.
Mm-mm. Mm, sige, galing sa puso yan ang nagbibigay.
Dalik mo
Ayan, kay Tres daw po muna yan.
Baso. Kuya, ba't hindi puno?
Mm. Kasi lalagyan pa yan.
Mamaya po na yan.
Ay, ayoko nang may sago, ah.
Ay, dapat sinabi niyo po.
Mm.
Okay lang po. Ayan.
Ayoko po, hindi ko malulunok yan.
Ayan po.
Yan.
Mm.
Ayan.
So, si Tres daw po muna, kuya.
Ito po muna, kuya.
Ay, ito po.
Mm-mm.
Kasi ito po yung magbabayad.
Baka, ah, uh, uh,
twenty po, malaki.
Ah,
baka hindi kami pautangin ni Tres.
sixty-three po.
<laughs> So, ayan.
sixty-three.
Grabe ka, kuya. Sige lang, kuya. Ubos yan.
Lagyan mo ng konting sago.
Marami pang hindi nabibigyan. Ganun po dito sa amin.
Lupon, birthday mo.
Oo, tapos ng aking birthday, ayan pahabol. Pero hindi sa akin galing yan. Galing sa puso yan ang nagbigay.
Up. Napakabait ng ano.
Napakabait po ng nagbigay ng taho, grabe. Wala nang tanong-tanong kung ano.
Pabili na kayo taho.
Basta pumila, pumila.
Pila, pila.
Piso lang yan, piso lang, piso.
Hmm.
Salamat.
Hmm. Hmm. Basta pumila.
Pumila lang at gumusto ng taho.
Bilis, yan.
Hmm.
Pili na kayo.
Yan. Pila lang kayo dito. Oh, kanina pa si Kuya. Kanina pa si Kuya na, na ano.
Isang oras na nagtatakal.
Oo. Kanina pa si Kuya nagtatakal. So, ayan lang. Okay lang, Kuya, huwag ka mapagod.
Okay lang.
Mapagod ka mamaya pag uh, ano na yan.
O kuya, di ba hindi ka na naghihirap?
Hmm.
Dito pa lang ubos na.
Oo nga. Dito pa lang.
Kulang nga to.
Hmm. Kukulangin na yan, Kuya.
Ano pala, yung kaldero pala dinala ko.
Marami pang nakaano.
Mm-mm.
Kuya, magkano ba yung ano niyan? Yung isang ganyan buo, magkano kinalalabasan?
Bali, ang ano po, ang puhunan namin po, kung isang libo, kalahati po sa amin.
Ang ano, so magagawang dalawang libo.
Tres, kailan sahod natin?
Hindi po. Magiging five hundred po yung sa amin, yung sa kabila po, limandaan po yung puhunan.
Ah, pero sa tingin ng yung buong ganyan, magkano inaabot yan?
Depende po kasi sa ano. Tingin ko po, abot po siya ng one two po.
Dalawan, one, two?
one two kasama puhunan. Opo.
Hindi kayang bo?
Hindi po.
Mm. Pa paabutin mo ng mm. Tawan mo habang naghihintay. Ayusin mo, ayusin mo. Ayusin mo. Kay kuya mag <laughs> sa takal, ayusin mo ang ayusin mo. Hindi ka bibigyan ng tao kapag hindi maganda yung sayaw.
Kasi may dancer ka dyan.
Kaya, naku, magva-viral to. Ayusin mo dyan, umayos ka ng kimbot.
Hindi na stars.
Ayan, kuya mo, si kuya, tumakal na naman. An Sakit ang ulo ko. Mm. Diba, hindi tayo ba? Grabe ah.
Tanggapin
Grabe. Tayo bati-bati, grabe.
Tinawagan.
Sabi ko nga wala. Hindi ako lablab ng mga kantahan.
Naman, nasa ano?
Nga daw mag-isa raw siya doon, iniwanan daw. Sabi ko talaga kayo ah. Salamat, salamat Maringgay. May nagpahabol pa dito ng pahabol niya sa get.
Hindi pa ako nakakain eh.
Uh, kuya, pakainin niyo po muna yan na sumasayaw kasi nag... So, ayan. Mm.
Ay, sunod
So, ayan, sa maliliit. Yung mga maliliit daw na baso sila. So, ayan.
O, di ba? May tinda pa si Kuya.
Mm-hmm. Mm. Yan ang taho, yan ang kanyang dudurog. Kuya, binibinta yan, di ba?
fifty po.
Kuya, taho pa. Ayan, no.
Sige.
Kuha pa yan, no? Sariwang. Sariwang.
Nes, pumila ka na rin.
sixty-five na to.
Ay, Kuya.
So, yung baso, dalawang yan, kuya. Okay, so, ganyan si kuya. Twenty. Sige, galing sa puso yan na nag Pili lang kayo. Hayaan mo na yan, Kuya Buya. Ano, lumaki ka.
Ano lalaki?
Ayan, malalaki po. Ayan. Pabuti. Five. Ah, one five ng dalawang libo, pabuti mo na.
Pipila ka dito.
Ay, araw-araw po.
Lalo na kung uh, luma, uh, pila.
Kasi wala pa almusal.
So,
Nakapila na lang sir.
ayan po yan. Grabe. Tingnan mo yung ginawa. Na na, na five hundred at saka yung ah oo. Pila ka na dito. Ayan. Ayun oh, may tangay na siya oh. Wala na yung malaking baso. Oo. Ano ito? Ayan, malaki.
Maliit lang, maliit lang.
Ayan. Ayan si Jen. Ayan. Pa si Jen. Yeah, huwag ka na magtago dyan. Huwag ka na bibigyan pag... Ah, ayan, ayan. Ayan kasi sa gitna na yan, oh. Hindi nahihiya yan. Giling.
Ano kaya kung
<laughs> So, ayan. Si Kuya healthy umaga. So, ayan. Ano po si Kuya. Ayan tayo. Ayan po. There na po, nandito na. Ay, hindi. Oh. Ayan po. Kuya, sige kuya. Salamat po sa inyo. So, kakabl- Kuya, maraming po sa inyo. Salamat. Nice. Hello. Out po itong mga to. Ayan. Si Ate Tess. Pangalan mo? Tilin at Mark. Ayan. Uh, ayan, pila nila. Okay. Salamat po sa inyo. So, nandito. Papasok. Grabe ang init. Ayan po. Hello. Thank you po. Paki-follow po. Uh, YouTube stars. Follow, like, and ng notification. Papasok na po ako sa office. Kayo ng taho. Yan. Po. Bye.